Ang kwento ng matalinong unggoy at ang buwaya mula sa pahina ni Bathala. Makinig at mamangha. Sa tabi ng isang malawak na ilog, nakatira ang masayahing unggoy na si Kiko. Paborito niyang umakyat sa pinakamataas na puno ng mangga at kumain ng matatamis na bunga nito buong araw. Sa ilalim ng ilog, nakatira ang mag-asawang buwaya na sina Berto at Cora. Isang araw, nagkasakit si Cora at naging matamlay. "Mahal kong Berto," malungkot niyang sabi, "ang tanging lunas daw sa sakit ko ay ang puso ng isang unggoy." Gagawin ni Berto ang lahat para sa kanyang asawa. Lumangoy siya papunta sa pampang at nakita si Kiko na masayang kumakain. "Kaibigang Kiko," bati ni Berto na may pekeng ngiti, "gusto mo bang pumunta sa kabilang isla? Puno yon ng mas masasarap na prutas." Natuwa si Kiko sa alok ni Berto. "Talaga? Sige, sasama ako," sabi niya. Maingat siyang bumaba mula sa puno at lumundag sa malapad na likod ng buwaya. Nagsimula na silang lumangoy patungo sa gitna ng ilog. Nang malayo na sila sa pampang, biglang nagsalita si Berto. "Nalinlang kita, Kiko. Kailangan ko ang puso mo para gumaling ang aking asawa." Natakot si Kiko, ngunit mabilis siyang nag-isip ng paraan para makatakas. "Naku, Berto, bakit hindi mo sinabi agad?" Kalmadong sabi ni Kiko. "Ang puso ko ay iniwan ko sa puno ng mangga para hindi mabigat dalhin. Para hindi masira, isinasabit ko ito sa pinakamataas na sanga tuwing ako'y aalis. Kailangan nating bumalik para makuha ito." Naniwala naman ang buwaya sa kanyang narinig. "Ganun ba? Sayang ang pagod natin. Sige, babalik tayo," sabi ni Berto. Mabilis siyang lumangoy pabalik sa pampang kung saan nakatayo ang puno ng mangga. Pagdating na pagdating nila sa pampang, hindi na nagsayang ng oras si Kiko. Mabilis siyang lumundag mula sa likod ni Berto at umakyat pabalik sa kanyang puno. Sa wakas, ligtas na siya! Mula sa itaas ng puno, tinawanan ni Kiko ang buwaya. "Akala mo malilinlang mo ako, Berto. Sino ngayon ang naging hangal? Umuwi ka na." At mula noon, natutunan ni Kiko na huwag basta-basta magtiwala sa mga hindi niya kilala. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na alamat.